Patuloy na lumalaki ang listahan ng mga aktor na nais makatrabaho ang kilalang aktres na si Kathryn Bernardo, na kilala bilang Outstanding Asian Star. Kamakailan, sa isang event na tinatawag na Star Magical Christmas na ginanap noong Linggo, November 24, nakapanayam ng ABS-CBN News si Joshua Garcia, isang Kapamilya star, at tinanong tungkol sa mga posibleng proyekto nila ni Kathryn. Ayon kay Joshua, umaasa siya na magkakaroon ng pagkakataon na makatrabaho si Kathryn, ngunit nilinaw niyang wala pang konkretong plano na nasasabi sa kanya. "Sana, pero wala pa naman nasabi sa akin. Hindi pa siya totoo, pero sana," sagot ni Joshua. Noong unang panahon, nang magsimula si Joshua sa showbiz bilang housemate sa Pinoy Big Brother, isa si Kathryn Bernardo sa mga iniidolo niya. Ibinahagi ni Joshua na noong mga panahong iyon, siya na raw ay nahihirapan na itago ang kanyang paghanga kay Kathryn. "PBB pa lang, crush ko na yun eh, parang inamin ko naman yun nun sa PBB. Parang natutulala pa ako. Malaking achievement from humahanga lang ako sa kanya to naging magkaibigan kami," kwento ni Joshua. Sa kabila ng kanyang pagkahanga kay Kathryn, bukas naman si Joshua sa posibilidad ng makatrabaho siya sa isang proyekto. Kung sakali mang matuloy, sinabi ni Joshua na nais niyang gumawa ng isang romantic drama na proyekto kasama si Kathryn. "Kung sakali man na magkasama kami sa isang project, bet ko siguro na gumawa kami ng romantic drama," pahayag niya. Ngunit sa ngayon, mas pinagtutuunan ni Joshua ng pansin ang kanyang kasalukuyang proyekto, ang It's Okay to Not Be Okay, kung saan makakasama niya sina Anne Curtis at Carlo Aquino. Ibinahagi ni Joshua na ito ang kanyang pangunahing focus sa ngayon at masigasig siyang nagtatrabaho upang mapaganda ang kanilang serye. Sa kabila ng mga patuloy na proyekto at ang matamis na alaala ng kanyang paghanga kay Kathryn, si Joshua ay malinaw na nakatutok sa kanyang career at hindi kinakalimutan ang mga oportunidad na magbigay ng bagong pagsubok sa kanyang acting skills. Ang kanyang pagpupunyagi at dedikasyon sa trabaho ay patunay na hindi lang siya umaasa sa mga pagkakataon, kundi patuloy siyang nagsusumikap upang makamit ang mga pangarap sa kanyang showbiz career. Tulad ng karamihan sa mga aktor sa industriya, ang makatrabaho ang mga sikat at magagaling na kasamahan sa trabaho, tulad ni Kathryn, ay isang malaking honor at pagkakataon na tiyak na magbibigay sa kanya ng mas mataas na antas ng pagganap sa kanyang karera. Gayunpaman, ang pagiging grounded ni Joshua at ang kanyang pagpapahalaga sa kasalukuyang mga proyekto ay nagpapakita ng kanyang professionalism at dedikasyon sa pagiging isang mahusay na artista. Habang patuloy na umaasa si Joshua sa isang future collaboration with Kathryn, nananatiling nakatutok siya sa mga proyekto sa kanyang kasalukuyang trabaho, at hindi nakakalimutang ipakita ang respeto at paghanga sa mga kasamahan sa industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?